Love lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Ni- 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Second year high school tayo noon nang una kitang makilala. Yung classmate mo kasi, crush yung tropa namin. Inutusan ka magpapirma ng slam book sa kanya. Unang kita ko pa lang sa'yo, na-caught na talaga ang attention ko. Kahawig mo kasi si Dindi Gallardo, yung dating leading lady ni F P J. Makalumang tao to, no?
<laughs> Batchmate to.
<laughs> Oo.
<laughs> Slam book eh.
Dindi, slam book, Dindi Gallardo.
<laughs>
F P J.
Oo. Hi, miss. Ako ba hindi mo papipirmahin? Ang hirit ko sa'yo. Sobrang pa-cute pa ako pero inisnab mo lang ako. Nung third year high school naman, nakita mo kaming magkausap ng best friend mo. Akala mo noon nanliligaw ako sa kanya. Ang hindi mo alam, ikaw ang pinag-uusapan namin. Alam mo, kung wala lang akong girlfriend ngayon, liligawan ko yang si Jane eh. Ang sabi ko sa best friend mo. Hanggang sa nagsimula na tayong maging close. Naikukwento ko na din sa'yo ang tungkol sa amin ng girlfriend ko. Ewan ko ba, pero habang nagkukwento ako, bigla ka na lang bumanat ng, sana magkaroon din ako ng boyfriend na katulad mo. Bigla tuloy namula ang tenga ko. Hindi ko tuloy alam kung honest lang ba tayo sa isa't isa o naglalandian na tayo.
Pagdating ng fourth year, nag-break kami ng girlfriend ko. Doon na ako nagsimulang pumorma sa'yo. Tinutulungan kita sa mga assignment at projects mo. Tuwing uwian, inaabangan na kita sa may gate. Hindi para bugbugin, kundi para sabayan. Madalas na kitang biruin noon. Ano, Jane? Kailan mo ba ako sasagutin? Yes!
Yes.
Yee! Minsan, sa sobrang kakulitan ko, biglang sinabi mo, oo na, tayo na, manahimik ka lang. Nung araw na yun, alam kong napilitan ka lang. Pero dahil sobrang naughty ko, ipinagkalat ko na sa buong school na magjowa na tayo. Yes. <laughs> Jane, totoo ba yung chismis na kayo na daw ni Tristan? Tanong ng classmate mo. Ay naku, sira ulo talaga yung lalaking yun. Makakatikim talaga sa akin yan. Sagot mo sa kanya. Kinumpronta mo ko habang sinusuntok-suntok sa braso. Hoy Tristan, totoo bang pinagkakalat mo na tayo na? Ngumiti lang ako at napakamot ng ulo. Hindi mo na ako tinantanan. In-F P J mo na ako. <laughs> Ano yun? Sinuntok-suntok. <laughs> Hanggang sa dumating yung time na sineryoso ko na talaga ang panliligaw sa'yo. Nagtapat na ako sa'yo ng totoong feelings ko. Reste- recess time noon at ang sabi ko, Jane, I really like you. Will you be my girlfriend? Yes!
Yes.
Yee! Hindi ko masyadong mabasa ang reaksyon mo noon dahil tinatago mo yung mukha mo sa mahabang buhok mo. Pero ang sabi mo sa akin, mamayang uwian mo malalaman ang sagot. Yes, arte.
Yes. <laughs>
Arte, arte. <laughs>
Pag ganun-ganun pa.
Ang hindi ko alam, humingi ka pala ng sign. Sabi mo, kapag umulan o umanbon man lang, o kahit isang patak ng tubig mula sa langit, sasagutin mo ko ng oo. Uwian na. Pinuntahan kita sa may gate. May bitbit akong payong dahil kailangan kitang pasukubin dahil nagsimula ng umambon. Yes!
Yes.
Yes! Ay! Ay! Sa totoo lang ay napakaraming nanliligaw sa'yo noon. Meron pa nga two years nang pumuporma pero binasted mo. At ako ang pinili mo. Salamat sa shower na mula sa langit.
Kwinento mo pa sa akin na madalas kang managinip. Yung suot-suot ko nung first date natin, yun ang eksaktong suot ng lalaki sa panaginip mo, pero hindi mo maaninag ang mukha. Nakabahag pala ako nung date natin, di ba? <laughs> Joke lang. <laughs> Naka-white polo ako at maong pants na parang isang malinis na kandidato. Nung first anniversary natin, binuri, biniro na naman kita. Ang sabi ko, after ten years, mambababae ako. At yung babae ko, mommy ang itatawag sa'yo. Yes!
Yes!
Yes! Yay! Ang cute! <laughs> Nakagraduate tayo ng college at naging professionals. Doon na nangyari ang hindi inaasahan. After eight years of our relationship, nabuntis kita. Nagpakasal tayo sa West lamang muna hanggang sa ipinanganak mo ang first baby girl natin na tatawag sa'yo ng mommy. Ngayon, anim na taon na tayong kasal at may isang anak. Wala talaga akong pinagsisisihan na ikaw ang nakatuluyan ko. Ang sabi ng iba, ang taba-taba mo daw, <laughs> lalo na nung mga anak ka. Pero para sa akin, chubbylicious ka talaga. Yes!
Yeah.
Yes! Kahit tumaba ka pa ng todo-todo, ikaw pa rin ang pinaka-sexy na babae sa buhay ko. Dahil ikaw ang destiny ko. I love you, Mommy Jane, to the moon and back. You're my forever leading lady. Love, Tristan. Ang kwentong ito ay ipinadala sa atin ni Tristan, A K A Tambalanistang Mandaragat. Ay.
Mm, seaman ito.
Or, si Man, may pera to.
Seaman.
Oo, pwede.
May pera, may ipon.
Okay, gandahan natin, ha?
Alams na. Ganda natin.
<laughs>
<laughs> Ganda natin.
<laughs> Gandahan ng sasabihin. <laughs> Para may pasalubong tayo pagbaba ng barko.
<laughs> Man, oo, para may Toblerone. <laughs> At may ano, may pa, ano, anong pa, ano, ano yung in, favorite yung inumin?
Ano? Konya, konya.
Yan, cognac.
Ayan.
Yan, yan, yan. <laughs> Blue Label, ganyan. Yan, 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 yan.
Yan, yan, mga ganyan. <laughs> Yung mahalaga.
Yan. <laughs>
<laughs> Pagbalik bayan, ganun pa, naman, ganun pa naman palagi yung uh, pasalubong. Uh. Congratulations! Uh,
Jane and Tristan. Ang taray nung Tristan, no?
eighties din.
eighties.
<laughs> Tristan, Tristan!
eighties ba yun? Oo, oh, di ba?
nineties.
Tama ka ng nanay mo, papagalitan ka daw.
nineties naman siguro sila
Oo nga,
Oo, nineties yata.
nag-bloom.
Oo, nineties yan.
mga ganon.
Tristan.
Kasi Dindi Gallardo eh.
Oo, Dindi Gallardo. <laughs> Yun, no? Dindi Gallardo. <laughs> Ang classic ng Dindi Gallardo, nakakalurky. Nakakatuwa naman si Jane na humingi ng sign, no? 'Di ba?
Mm.
Kahit isang patak lang. Feeling ko kahit maduraan lang siya sa, sa mukha eh.
Yes, this is it! <laughs>
<laughs> This is the sign that I've been waiting for. Kung madu- mabasa man na, di ba? Kahit isa man lang patak mula sa langit, di ba? Yung naduraan ka, oh.
May dumura.
<laughs> It's a sign. Pero wag ka, no? Nung nagkita sa... Ang ganda lang eh. Para talagang parang movie.
Oh, ini parang uh, talagang uh, sinakto ng pagkakataon sa inyo.
Cinematic, oo. Pa, oo, 'di ba? Nung nung pag-uwi ng gate, sakto may dala kang payong kasi umaambon na, 'di ba?
Parang
Shower mula sa langit. Galing, galing, galing.
na-imagine ko rin, no, habang uh, kunyari pag isa sa pelikula to, tapos parang uh, syempre rom-com, uh, ang dating yung talaga dura yung <laughs> sumakay siya ng jeep, dumura sa harapan.
Mm. Oo, correct. Oo.
<laughs> Sinalo niya ganun, slow motion, ganun na.
Oo.
<laughs> Kasi ninamnam niya yung dura.
<laughs> Tapos ano, oo, ninamnam niya kasi this is the sign <laughs> that I have been waiting for. <laughs>
<laughs> Ang cute nun.
Ang cute niyo. E di kayo na. Tsaka cute yung ano, yung sinabi niya na, na, na after ten years, mambababae ako.
After ten years, mambababae.
At yung babaeng yun ang tatawag sa'yo, mommy.
Yeah.
Aww. <laughs> At nangyari din. Ang cute.
Ang tamis ng uh, tamis manalita nitong uh, si Tristan eh, no?
Mm-mm.
Talagang uh, kahit sabi, sabihin mo yan sa kahit sa inyong babae, kikiligin na.
Oo, kikiligin talaga, maiihi.
Uh, <laughs>
Magwewet. <laughs> Mababasa.
Mambababae ako after ten years uh, at yung babaeng yun tatawagin kong mommy.
<laughs> Mabab... Oo, ah. Uh, yeah, tatawagin kang mommy.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yan yung mga tinatawag na mga lalaki na maginoo pero medyo bastos.
Yan. <laughs>
Ayun, o kaya yung tinatawag nating bolero.
Yan.
Yan.
Uh, 'di ba?
<laughs>
Simpatico. Yan. Well, congratulations sa inyo, Tristan and Jane, dahil na natagpuan niyo ang forever sa isa't isa, 'di ba? And uh, congratulations sa iyo, Jane, dahil kahit na tumaba ka after mo ng anak, ang tawag pa rin sa iyo ng ng uh, hobby mo ay uh, chubbylicious, 'di ba?
Yes.
Delicious pa rin ikaw sa paningin niya, 'di ba? Talap-talap, parang lechon. <laughs>
Parang naging uh, parang mas sumarap ka nung uh, oo, nung uh, naging uh, chubby-chubbyhan ka.
Oo, mas mas sumarap, 'di ba? Correct, may may ganun eh. May may gumaganda after manganak.
O nabanat yung balat, di ba?
May oo, 'di ba? May gumaganda after ano, parang 'di ba kanina napag-usapan natin, may gumaganda pag nagzuzumba na. <laughs> 'Di ba? May ibang ganun eh, na parang mas lumalabas yung kagandahan nila as they grow older and uh, when they have kids. And yun yung tingin, 'di ba? Yun yung tingin ni uh, ni Tristan para sa iyo. Sana hindi magbago kung paano kanya inasam-asam dati hanggang uh, the rest of your life together, ganun pa din.
Mm-mm. Correct. Sana tsaka ma-meet namin kayo sa ano sa uh, mga susunod na araw.
Ayan na naman tayo eh. <laughs> Porke
Eh, yung lalo, la, lalo
Ganun talaga pag <laughs> oh.
mandaragat eh.
pagbaba, pagbaba mo, Christian,
Oo,
Yan.
dahil punta ka dito.
yan.
Yan, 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 yan.
Yan, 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 yan.
Mabuti sinasabi niyo sa amin yung trabaho niyo para
Yan, 'di ba? Para alam namin yung yung kind of,
Nakadepende yung
oh.
oo, yun.
advice eh.
Kapag ka alam namin wala lang din kaming mapapala, edi mabilisan lang din ang kwentuhan.
Oh, edi <laughs> Isang pasada lang, tapos na.
<laughs>
Eh, ganito sinabi, sinabi mo sa amin na mandaragat ka.
Mandaragat. Tambalanistang mandaragat. Oh, yan.
Oo, yun yung tipong pag-uwi lagi may ano, may, may anchor na pendant.
Oh. May malaking, oo.
<laughs>
<laughs> O hindi, joke lang ha. Hindi kailangang ano ma- mayaman para ano para sumulat at uh, maging uh, tambalanista. Pero thank you for your story. Kinilig kami ng uh, sa iyong mga words.
Mm-mm. Pwede nga pang pocketbook ito eh, di ba?
Yan. Oo, 'di ba? Yung mga ganon. Salamat. At kung ikaw din, kabisyo, meron kang uh, kwento na gusto mong uh, i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Pwedeng love story, comedy, nakakatakot, nakakalurkay, nakaka-inspire. Email us, send your stories at mahiwagang burnay story at gmail dot com.
Mahiwagang Burnay Story at gmail dot com.
Yan.
Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw.
Diba? Nakakatuwa ka naman.
Oo nga, kilig-kilig naman to si Jane.
Uh, at ka naman na!
Oh. <laughs>
Ang ganda ng kwento niyo, maraming medyo na na-inspire sa kwento ninyo.
Na, oo, tsaka marami din nainggit kung, pa, kung papaano kagaling uh, itong uh, si Tristan. Uh.
Huwag kayong mag-alala. Talagang ano eh, talagang nakatadhana ang lahat. Alam mo yon na uh, things are, uh, things are.
Tama.
Ang ganda ng <laughs> two words lang ang English ko ngayon.
Ayan. <laughs>
<laughs> Di pa nag-aalmusal eh. <laughs> Kung ano man ang sitwasyon na nandyan ka ngayon, kung nasaan ka man ngayon, ngayong oras na ito, kasi yun talaga yung nakatadhana.
Mm.
That's, uh, that's the reason why you are there at this time and at this place. Yun. So huwag kang mag-aalala. Lahat yan nakaayos na. Mag-ano, just uh, keep the faith. And that includes career, family life, love life, yan.
Tama. In all aspects yan, mga kaibigan, just trust the process.
Mm-mm. Correct.
Ibibigay talaga sa iyo ang nararapat na para sa iyo.
Mm-mm. Siyempre gagawa ka din ng paraan, 'di ba?
Mm.
Gagawa ka rin ng mga ways. Magsisipag ka, 'di ba? Gusto mo magkaroon ng trabaho, pero hindi ka naman nanghahanap ng trabaho.
Mm. Ah, di ba?
Eh, sabi mo, tadhana ko to.
Oo. <laughs> Mag-
<laughs>
Kain, tulog ka lang, di ba?
Oo. Pero pangarap mo magkatrabaho, gawa-gawa ka din, friend.
O, pang, o, pangarap mo yumaman, eh, nagbabatugan ka dyan, eh, gawa-gawa din ng paraan.
Oo. Mm.
Kikilos ka rin.
Tama. Correct. Isang malaking check ng pink na ballpen. Again, sa mga students ng University of La Salette, yan. Thank you for ano for uh, being with us.
Oh.
Hi kay Ma'am Gina Lynn Figueroa ng Love Radio Isabela.
Hi, Ma'am Gina!
Mga estudyante mo pala ito eh. Oh.
Oh.
Mababait po sila.
Oh.
Madami po sila mga tanong. Yan. Very good.
Yan.
Very good po sila.
Meron na pong dalawa ditong kinurot kanina, pasaway po kasi. Kinurot po ni Nicole Hyala sa singit gamit po nail cutter.
Eh kasi, eh kasi naman po, kinuha po yung mic, sinisilid sa bag. Charot. <laughs> Paano hindi ko kukurutin? <laughs> Hindi, charot lang, oh, 'di ba? Sa mga estudyante, yan katulad nitong ng mga to, kung estudyante ka, may dahilan kung bakit ka estudyante.
Ibig sabihin, no, dapat ka mag-aral.
Mag-aral, mag-aral ka.
Sayang yung effort ng mga magulang mo kung di mo rin lang naman nakakaririn ang pag-aaral.
Tama.
Aral muna bago landi, ha?
Tama! Aral muna bago lande, di ba?
Ay, mukha namang mababait ito mga to eh.
Mukha naman.
Oh.
Study now, landi later, ha?
Yan.
Salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin. Again, kayo po ang dahilan kung bakit kami nananatiling number one, walang hate. G B G B lang, love lang.
Love lang.
Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yun!
Ang programang walang problema, Hey Tam...
Love lang. Always your number one F M radio station. Love Radio.